Yan na. Lumubog. Ano sinasabi?
Puno na naman yung lalagyanan namin. Ang dami niyan.
So yun, what's up mga Lods? For today's vlog nga mga Lods ay magapamalo na naman kami. Dahil maliwanag nga ang buwan ngayon mga Lods, kaya gabi na naman kami mag-aarya ng aming pamalo. Dito nga mga Lods ay paalis pa lang kami. Ang kasama ko nga dito mga Lods ay si Papa at saka si Kuya Buyet. Pagkaalis nga namin mga Lods, kung kitang kita nyo naman sobrang kalmado ng dagat ngayon. Pero nung malayo-layo na kami mga Lods ay ramdam mo na na may alon talaga. Kayang-kaya naman yan ilaot mga Lods, hindi naman gaanong kalakihan ng mga alon. Ang paglalautan nga namin mga Lods ang tinatawag naming Tres Marias. Nasa twenty-one miles ang layo niyan. twenty-one miles mga Lods mula sa tabi. Kaya nga binabiyahe namin yan mga Lods ng dalawang oras. Hindi naman kasi ganun kabilis ang takbo namin, nasa seven knots lang. Ayan nga pala mga Lods yung pupuntahan naming bahura. Pagkarating nga namin sa spot mga Lods, nag-arya na rin kagad kami ng lambat. Saktong-sakto ngayon dating namin sa spot mga Lods, palubog na yung araw. Kaya ako nga nasabing saktong-sakto sa oras mga Lods dahil ganyan din yung oras na tumatama kami dito sa spot na ito ng mga balo. Pagkatapos ko nga may area dyan ng lambat mga Lods, sumunod naman yung mga tabog. Yung tabog nga na yan mga Lods, yan yung nagsisilbing pangbugaw namin sa isda papasok sa loob ng lambat. Pagkatapos nga ng area ng tabog na yan mga Lods, ay hihilain namin yan hanggang maabot namin yung kabilang pataw. Bali yung magiging itsura niyan mga Lods ay pabilog na.
Grabe ka.
Dito mga Lods ay naabot na namin yung kabilang pataw. Pagkatapos naman mga Lods ay pagpapalit-palitan namin hilain yung tabog.
Lubog nyo pa rin pang yung pataw. Lubog nyo pa rin.
Pero hindi nagaano.
Medyo may kahabaan pa naman itong tabog namin mga Lods, nasa dalawang rolyo pa naman ito ng lubid. Nakakapagod talaga ito mga Lods yung pamalo. Pero kahit ganun mga Lods ay nakakatuwa naman kapag nakatama ka ng maraming isda.
Dalawa box yun kanina.
Mawawala lahat talaga ng pagod mo mga Lods pag nakita mo yung lambat na nagputian na.
Maganda pa.
Dito nga mga Lods, pagkatapos naming maabot yung kabilang dulo ng lambat ay natanaw na kaagad namin na marami nang nagpuputian na isda.
Yung kurbada. Ayun.
Tatlo, lima, anim, sampu, pito. Ayan mga Lods. Kita na mga Lods. Doon banda. Kita namin pero yung camera hindi makakita. Layo. Hmm.
Dito mga Lods, pagkahila namin ng lambat ay may nagbungad na kagad na isang balo.
Ayan mga Lods.
Sunod-sunod na nga yung mga balo dyan mga Lods, panuorin nyo na lang para makita nyo kung gaano kadami yung balo na nahuli namin sa isang aryahan lang.
Unang kuha mga Lods. Ngayong hapon. Ayan o. Balo. Ayan o. Good size mga Lods. Oo.
Size mga lods.
Mm. Pag gusto sa city, puro sa Gis.
Another cute size.
Mm-hmm. May hindi. May big din.
Ito mga big mga lods, oh, mga good size mga lods.
Pad.
Ayan oh. Hmm? Liliit eh.
Yan na. Lumubog. Ang sabi. Tawan.
Yan oh. Kung umabot ka nga pala dito sa parte ng video na ito mga Lods, pwede mo bang i-comment kung taga saan ka para malaman ko naman kung hanggang saan na nakakaabot ang aking video. Pakipollow na rin ang aking F B page at pasubscribe sa aking YouTube channel bilang tulong na rin sa aking munting page at channel mga Lods. Maraming salamat, enjoy watching mga Lods.
Talagang paikot ng lambat ang ano ah, isda. Ano lang kaso? Putol-putol. Maramihan ah. Wow. Wow. Dikit-dikit ah. Oh. Grabe mga balo. Dikit-dikit sila. So yung mga lods, paikot ng lambat. May laman. Ayan oh. Tinatanggal ni Papa.
Mga lods, marami. Yun o. Kadung banda. Yan o, meron pa rito. Sarap. Yun. Lumapit sa atin lambat. Yan o, dami. Yun o. Yun. Dami. Bulbul yung lambat mga lods. Lapit lahat dito sa bangka. Yun o. Ito pa yung iba. Pero may mga isda yan. Yun o, dami. Yun po. Maputi. Yun mga lods. Tapos na mga lods. Lubog ng araw. Yan ang kuha namin. Punong-puno na naman yung lalagyanan namin. Ang dami niyan. Mga isang kwarentahan siguro ito mga lods. Oh.
Ito, chip tatay ko tayo.
Dami. Reayos, reayos na mga lods. Lubog ng araw. Hmm. Mga lods, tapos na kami mga lods. Bago lang na ano, lubog ng araw. Bago lang natapos mag ano mga lods, ice. Wala pang buwan kaya magapundo muna kami mga lods. Ganda ng ano, sunset.